Sa pagtakop sang El Nino, La Nina ginalauman nga magabulos diri suno sa PAGASA. Mga residente nga nagaistar malapit sa mga suba ginakahangaw-an ang posible baha nga dala sini. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Tuig 2008 sang naglaslas ang Bagyo Frank sa Western Visayas, isang Iloilo sa mga labi nga naapektuhan. Diri sa Anilao, Pavia, umpisa nga nahuman ang floodway, wala na nakaeksperyensya pa sang pagbaha ang mga residente. Apang talalupangdon subong nga matag-as ang mga tigbaw sa floodway, gani nagakabalaka ang pila ka mga residente kung magsugod na ang tig-ululan.
Mas mayo kita ni nga pahawanan liwat nila eh, para daw mas diretso bala ang pag-flow sin tubig bala, hindi siya mag supon.
Masami man nga nagabakwit ang pumuluyo nga nagaistar sa pangpang sang Dungon Creek sa Taft North, Mandurriao. Nagapanglimpyo na ang mga residente, ilabi na nga nagadamo ang basura sa sapa. Nagakahangawa ang mga ini bangod hindi makailig ang tubig tungod sang konstruksyon nga ginapatigayon sa lugar.
Amo na ini nga gaw na ilang konstruksyon na yan nga para makuha na nila ang kuha mo, kuha na nilang tamburong man. Ang man sila sing ti amo na preparahan naman na namo nang amo na kay ti wan magtaas na ang tubig, gamatamat na kami. Amon gani gamit wan na is dalom.
Kabahin sang pagpanghanda sang DPWH-6 sa La Nina phenomenon ang sige-sige nga pagpatigayon sang clearing kag dredging operation sa mga suba kag floodway.
May ara kita da mga extractions of the accretion deposited along the floodway. Kung makikita, makita nyo man na full year round na ang aton nga sort of the clearing operation sa mga deposited nga accretion. So anyway, gina-provide ta gid na ang easy access sa mga floodwaters ta just in case.
Prioridad sang DPWH nga makailig ang tubig sa waterways pareho sa original area nga gindisenyo. Padayon man nga ginamonitor sang ahensya ang floodway kag suba. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.